Hello, mga pangga! Kamusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan habang napapanood nyo ang video ito, guys. So, panibagong umaga, panibagong pagsasama naman, mga pangga. For today's video ay maglilinis ako ng aming buong kaharian dito sa Kuwait. <laughs> Kaharian gid siya, ha. Maglilinis ako, guys, ng aming kapaligiran, ng aming labas kasi napakasagana ng tubig ngayon. So, natimingan na grabe ang tubig, ga, oh, gasagawak gid ang tubig, guys. So, first work ko sa umaga ay maglinis na ako nga daan, ga, kay para hindi ako maluluto ng init mamaya. So, maaga ako nag-ano, guys, naghimos na mag-hose para madali ako matapos, no? Kasi ang tubig, ga, ay salamat, akat napakalakas ng tubig, ga. So, ano, dahil malakas ang tubig, ga, ti, kundi mga 1 hour, tapos na tayo, no? Bilog na ba, bilog na compound itong aking ginlinis, ga. Kasi ginsakop ko na lang yung kapitbahay ko. Wala kasing kapitbahay ko, ga, nagbakasyon sila, nag-chalet sila, ga. So, ang kadama nila, gibitbit man nila, ga. So, ako na lang naglinis ng kanilang ugsaran man eh. So, kung makikita nyo, no, ang aming bahay, ga, ang bahay ni Baba is, ano na yan, medyo luma na, no, luma na itong bahay ni Baba, ga, ang tatay ni Madam, guys. Kasi ito, ga, parang compound ito. Dalawang bahay, tapos ang sa kabila ay bahay ng aking amo. Ito naman, no, bahay ito ng kanyang tatay. Yun, malaki ang bahay nila, ga. Tapos, may kapatid si Madam na sa taas nakatira sa second floor. So, ito nga part ay sa kanila na ito, guys. Ginlinisan ko na lang kasi wala man ang ila nga kadama, gindala man nila sa chalet. So, 1 week sila doon. So, ako na lang naglinis, eh, kay ano man, masagana man ang tubig natin, no, nagabagusbos ang tubig, oh. Gasagawak lang tubig, ti, madali lang matapos ang trabaho natin, no? Kay kung madugayan ka pa, ga, alas 10, alas 11, ay, naku, mababatok gid talaga <laughs> ang itsura mo sa kainit-initan. Grabe nga daan ang init pa subong, guys. Saka napaka-humid pa ng panahon. Ay, naku, ang lagkit-lagkit ng kuwan mo, ng pawis mo. So, bisi-bisihan tayo, no? Basta naga-enjoy ko ya, ga, kung nagapang-hose ko, especially nga ang tubig, ga, nagabusawak. Kanami lang itrabaho bala kay ka-smooth bala, no? Hindi mo maano, hindi mo maramdaman ang pagod, ga, kung gina-enjoy mo ang trabaho mo, di ba? Totoo na, ga, basta gina-enjoy mo lang ang trabaho mo, ga. <clears throat> Aber man kung pila man ka oras na ang pang-hose mo na, ga, parang hindi ka napapagod dahil ikaw ay, ano, happy.
Happy pa, no? <laughs> So, dito na tayo sa part na sa kabilang side ga, oh. Naka-tiles na ga ang kwan dito. Ang sahig dito sa labas. Naka-tiles ang paligid dito namin. So, dito na ako sa labas ga, sa gate. Sa gate nila kasi dalawa itong gate namin. Ang isang gate ay doon sa iya sang amo ko ga at saka ito ay sa tatay niya, sa tatay ng aking amo. So ito, oh. Malapad ito, guys, at saka daw may playground ito dito. So gina-ano ko pa na da siya, gina-hose ko pa na ga. Kasi minsan ginadala ko dito ang mga apo ng aking amo, guys. Ang apo ng aking amo ginadala ko dito at saka laruin dito, oh. So ginahugasan ko na ang trampoline ga. So dito naman tayo sa side, guys. Grabe nga aton nga voice over, oh. <laughs> Non-stop ba? Wala puspos eh. <laughs> So, dito naman tayo sa kabilang side. Ahay, ang amon nga kiyema ga, oh, daw marusdak na gid, ah. Ginpabay-an ko, bahala kamo da kung <laughs> san-o nyo na ipag-abot na kay tamaran ko mag-volunteer ga nga gabuton ga. Kayang-kaya ko man na galing kay kaliwali, ah. <laughs> Dugangan pa na akon trabaho. Tamaran ko mag-volunteer, guys. Pero kung subong makainit pa kadaan, pero kung basi kung mapisanan ko next month nga hindi na masyado init, baka panggabutin ko na lang na ga. <laughs> So dito ako sa may garahe, guys. Naglilinis na ako dito sa may garahe namin. May tagalinis dito sa mga sasakyan nila. Dati limang sasakyan pa ito ga. Ngayon tatlo na lang sasakyan dito kasi yung dalawang alaga ko ay nag-asawa na. So tatlo na lang sasakyan na naiwan na, dalawa sa alaga ko at saka sa amo ko yung isa. So dito na ako sa aming garahe na naka-tiles man na ga, oh. So pag dito na medyo hindi na mainit kasi may roof, may cover ang aming garage. So fast forward tayo, dito na ako sa aking kusina, sa kusina nga kung saan ako nagahihimos ng aking mga pagkain ga. Ginlimpyuhan ko man ga kay ti daw ginakuan na gid ko ga, gisaniban ko sa Espiritu sang Kasipagan, gin-hose ko man ang sahig ga, ah. Plus pa itong kuan ga, oh, ang exhaust fan ni bala ga, oh. Ano tawag sina, nalipat ko sa Arabic ga. Ini, oh, oh. Grabe ang for 8 years ko dito ga, ngayon lang ito malilinisan ga, oh. So ang kanyang mantika da, ang kanyang dust, kasi nag-ano siya, ang lagkit-lagkit. Ang dust niya ga, murag 5 inches guro ang kapal. <laughs> So nakita ko si palagi kasi naka-background kasi sa aking ano ga, Naka-background kasi sa aking mag-video-video ako ba, kasi dito sa kusina lang ako maka-free nga mag-video ako. So palagi itong nakikita, itong kuwan, no, itong part na yan ga. So ginkiskis ko ga kay para ba sabihin man bala nga, ay, ang linis ng ano, no. <laughs> Pero totoo ga, for the vlog na ga. <laughs> Para lang makita ang background nga hindi man masagwa tingnan na, para sabihin lang nga kadamak man sa kuwan man. Pero kusina ito sang tatay ni amo ga eh. At saka parang dirty kitchen na ba. So ako lang man dito ang nagagamit. So yun, oh, <laughs> nasaniban ako ng kasipagan, ga, kiniskis ko na, grabe, as in, ang kapal na kapal ng parang mantika niya ba. For 8 years, guys, ngayon lang na yan <laughs> nalinisan. So, ginkiskis ko ga todo ga sang Jif kag sang scrub. Ang iya nga ano ga, murag ano, guys, murag rugby. Grabe, as in ga dikit-dikit gid siya ga. So dahil sinipag talaga ako ay talaga kiniskis ko siya ng bonggang-bongga eh. <laughs> O, di ba? Kasi makikita palagi sa background ko ga na ano, madumi. So ginkiskis ko na lang ga kay para bala makita sa vlog, ba, kalinis ng ano ba. <laughs> Ay. O te, ganun ako, guys. Basta sinipag ako ya, pati kusina ginahos ko na ya ga ya. Ganun ako ya katindi pag maglinis ako ya ga, pero kung, ay, bahala kamo da. <laughs> Tal hindi naman na part sa akon nga trabaho. Pero kay ako nagagamit-gamit dito sa kusina, guys, syempre, linis-linisan talaga ang mga magulang-gulang nga mga <laughs> kuwan eh. Ang maabot lang ba. Pero ito, guys, oh, nalinis ko na gid na iya ga ng bonggang-bongga ga, gin-sprayhan ko sang para sa grease nga ano bala, grease nga ginagamit na, oh, kundi daw ka-smooth lang. Pero grabe, as in, ang kapal gid ya ga, daw mga 5 inches guro ang kakapal sang iya nga dumi nga daw kwan ga, daw rugby na siya ga, kay dikit-dikit na gid ya. Ay, nako. <laughs> So, yan ang pinag-aabalahan ko, guys. Yun ang aking mga ginawa nga ngayong araw, paglinis sa aming kaharian, <laughs> sa labas at saka dito sa kusina ga, oh. So, ganun ako ka kwan eh, ganun ako ya kasipag, basta makwanan ko lang ga, may time ako, guys. Ginalinis ko na ya nga hindi ka na kailangan pa sabihan. Ganun ako ka kwan ga. Ganun ako kasipag, <laughs> di ba? <laughs> So, salamat sa inyo nga panunood ga, ha. Mega, mega love shout out sa inyo lahat. And Salamat palagi sa inyo nga suporta. Daw nadunlan pa ko sa voice over ko, gaw. <laughs> Oh, grabe nga aton nga kuan, no, video natun nga 46 minutes, nahimo na lang 12 minutes ga, kay gin-fast forward ko na lang iban ko nga mga clips ga kay para daw indi man bala budlay bala tan-awon, no? Para indi man bala boring ga, ti mo 46, nahimo na lang 12 minutes. <laughs> Ganun eh. So, salamat palagi sa inyo nga suporta sa aking mga palabas ga, ha. At saka salamat din sa inyo nga mga bago ko nga mga subscribers. Mag-iwan na lang kayo ga ng bakas, guys, kay para mabalikan ko din kayo, mapuntahan ko din ang inyo nga mga bahay-bahay. At saka, kuan gid dya, guys, na pag magbisita ako sa inyo, manood ako ng mga palabas nyo, ay talagang, ano gid na siya ga, nang full watch ako manood sa mga videos nyo at saka no skipping of ads, no? Dahil dyan lang tayo nag-aano, guys, eh. Dyan lang tayo umaasa sa ating mga ads, no? Kay para may mga cents man bala nga magpasok-pasok sa ating mga AdSense, o, di ba? So, ganun eh. Huwag tayong maging budol-budol dyan na hindi natin i-kuan, ipanoorin ang video nila, ang video ng ating ibang kaibigan, no? Dahil, trust me guys, basta if I am watching your video, I am watching it fully, no? Full watch ako manood sa inyo at saka no skipping of ads. So, trust me guys, that's how I come to your channel. Dahil ako, alam ko kung ano ang ating ninanais dito sa YouTube, guys. Dahil tayo ay mga maliliit lang man na mga content creator, hindi man tayo mga sikat, no? Mga sentimos naman tayo. So, <laughs> madepende na lang tayo sa ating mga kaibigan nga mga legit at saka mga kaibigan talaga na mga kuan gid dya ga, nga mga organic, o, di ba? So, salamat palagi sa inyo panonood, guys, ha. And mega, mega love shout out everyone. So, mag-ingat-ingat na lang tayo palagi, no? Baw, ber months is waiting, waving na, guys. So, oh, look. Wow. Grabe ang outcome ga, oh. Ganon ang aking kahinatnan ng aking 5 inches nga kakapal nga
Raindrop, tick tock, non-stop. Pulling all the strings of my heart again.